Hello mga kasari! Finally, this is the day na graduation na ni Kring. Pero morning pa to mga sisi. So kami lang dalawa ni Kring kasi dalawa lang ang pwedeng makapasok. Maganda sana kapag may music kasi nakakatouch. Kaya lang, voice over tayo, baka makopyright. Ayan, nilagay ko na yung, isunuot ko na pala yung hood ni Kring. Kulay maroon yan. Yan yung kulay ng mga architecture student. And then, ito yung B F F ni Kring. Best friend niya to. So, wala ang kanyang mama at papa kasi busy. Ayan, may surprise siguro para sa kanya. Kaya, ako lang muna yung naglagay ng kanyang hood. So, ang saya-saya talaga mga sisi ko. Ayan, sarap tumalon sa saya, di ba? So, hindi pa to yung graduation. Mamaya pa talaga ang hapon. Ayan, ito din ang kanyang best friend ni Kring na si Angela at ang kanyang O F W na mama from Hong Kong. Super happy si Ate Rose ninyo mga sisi ko. Proud Sari-Sari Store owner. Ayan.
Hey guys! Hello mga kasari! Magandang araw sa inyong lahat. Ayan, katatapos lang ng baccalaureate ni Kring. And ngayon, is time check is alas, alas onse na ng morning. So hindi ako nakapag-vlog kanina mga sisi sa bahay kasi parang nabisi kami ni Kring kanina. So ngayon, andito kami sa labas ng gym kung saan i-held ang graduation ni Kring. So hindi na lang kami uuwi. Hihintayin na lang namin si Kuya Dave na magdala ng food para sa amin kasi nga napaka-traffic ngayon. So mga ilang oras lang naman mag-start na ang graduation ni Kring. Anyway mga sisi ko, uh, ano tayo yung attire reveal <laughs> si Ate Rose. So hindi na kami ni Kring bumili pa ng damit. Siyempre ito yung pinakaano natin na anong tawag niyan, uh, celebration, no? Pero nagtipid si Ate Rose ninyo. So ang suot ko ngayon ay Uh, luma ko na nadamit. Ayan, ito lang yung attire natin mga sisi ko. Ayan. So simple lang. Uh, itong damit ko ay nabili ko sa Luwaldi. Tapos syempre yung bag natin. Ayan. Sa Guess. Ayan, katas ng ano to, paghihirap. Tapos ayan. Yung sandal natin, yung sandal ko ay sa Payless. So lahat yan ay hindi siya bago. Luma na. Pero minsan ko lang ginagamit. Tapos si Kring naman, yung susuotin niya ngayon ay ano na rin siya, gamit na din. Okay, so ang mahalaga masisi, matuloy ang uh, graduation, no? Kahit hindi bago. Okay, so see you mamaya pagdating ni Kuya Dave. Magdala siya ng food. Parang dito lang siguro kami kakain. Ayan, busy pa, palabas yung mga yung mga ano, yung mga graduating students. Siguro mag-lunch pa sila. Pero kami, dito na lang, hindi na kami uuwi pa ng bahay. Okay, so keep on watching mamaya mga sisi ko. Bye for now. So, ayan na mga sis. Nandito na si Kuya Dave. <laughs> Dito na kami mag-lunch. So, kanina dumaan na lang siya sa seven eleven na lang kasi hindi, hindi traffic. Tapos, ayan.
Chicken from seven eleven. Tapos nandito si Wayne, yung adapt adopted ko. Ayan. <laughs> Kumakain.
Kain po tayo, kain.
Kain.
Kaon.
Shout out kay Wayne. Tapos si Kring, Kring, Kring.
Shout out.
Ayan din si Kring. Oh. Ayan. Tapos si Kuya Dave, di nakita. <laughs> Kain muna tayo mga sisi ko. Tapos alam nyo ba, ano to si Ate
Hindi.
Hindi namin alam.
Rose, uh, military.
Hindi namin alam.
<laughs> Nagdala ako ng cooler, mga sis. Tapos sa likod, may dala akong water. Nilagyan ko ng ice. May dala akong soft drinks.
Maninda daw siya diri.
Ayun, di ba? Para ano, para hindi na kami labas pa.
Kompetensya sa tindahan sa Guwas.
Hindi, hindi na kami lalabas pa para bibili ng ano yung mga kailangan namin, yung mga needs namin.
Napay ticket dito di ay?
Oh, may ticket pa taon niya.
Guwas? Taas?
Dili unya, hala na ko.
So, nandun sa cooler yung mga kailangan namin.
Dala nimo?
Ano?
And, let's eat muna mga
Dili, ding dito sa ikaw.
Ano man, pangutang ka?
sisi ko.
Oo. Ang ticket, sir. Mangihi raman ko, tikitan pa ko nimo.
Ay.
Adi ka kasulod, kay mangihi ka.
Pero gisugtan ka.
Oh, tingnan nyo si Kuya Dave, kahit na magihi, bawal. <laughs> Kailangan pa ng ticket. Tapos, asa ka nakaihi?
Oh, sa pantalon. <laughs>
<laughs> Si Kuya Dave pala kanina, mga sisi ko, ah, hindi na lang siya sumama sa amin dito kasi hinintay niya yung mga <laughs> grocery ko sa grocery. Na dapat sana Wednesday pa yon, pero close kami kasi nga tribute to parents. So, pagpunta ng grocery, wala kami, mga almost eight thousand yun. Ngayon, Saturday, schedule ng re-deliver nila. Kaya si Kuya Dave naiwan muna. Buti na lang, maaga silang dumating kaysa kung nagpa ganitong oras pa twelve, naiwan ko lang, baka ibalik na yun <laughs> sa grocery yung mga item namin.
Ah, tama yun. Alas ten sila naabot. Okay.
And yung tindahan ko, kalbo na talaga
Pagbalik na no.
Hmm.
mga sisi ko. So buti na lang kanina, dumating early yung grocery. Siguro mga last diyes pa, no?
Hmm.
O mga ten thirty. Yan, si Kuya Dave, uh, masaya na siya kasi pwede na siyang mag-close. Yun lang talaga yung hinihintay. Yung, oh, i-close mo yan.
Ayaw kayo yung baho sa kuwan.
Hmm. Yun yun talaga yung hinihintay ni Kuya Dave na makarating yung grocery para makaano na siya dito.
Bawa sa chicken?
Baho chicken.
Makapunta sa amin.
Buotan gini mo. Tag
Dito sila tring.
ano to? Pick up nila, di ba?
Oo. Ama sa kurat mura masag bingwit.
Wala na mosubat ang sakit sa kauluran sa tiil ni Lin Pansan, taga Digos City, tungod sa iyang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule.
Sugan ako, uy!
Tapos baka ako.
Ay, thank you, Lord. Busog kay ko. Salamat, Pang! And si Kring, nag-retouch na siya, mga sisi. Mag-hi ka daw, kay sabi nila, stricta ka daw, kaya hindi ka daw nag-smile.
Ay. Look, kisingon.
Sabi ko, nag-drive kasi, kaya focus.
Pala desisyon kayo.
Uy, na si Paul! Na si Paul! Nagkain na kayo?
Hi!
Hi!
Ay.
Katawad lagi ko.
Sige pa, oh, nag-order pa.
Ayan, si Paul. Nag-order pa daw.
Evening.
Para gitat ko.
Nagkain na kami.
Gani dito.
Ay, pa nag ako mama, oh, nag-vlog ako
Hmm.
Nag-order pa kami dito.
mama.
Ay!
Nag-vlog ako mama.
Ay, nagulat.
Hmm, sige.
Nabilin ang garland.
Hi, Paul!
Ay, dito. Nabilin dito?
Nabilin po ang
<laughs> Shout out, Paul! Uy, kaway, kaway!
Hi! Shout out po. Ah.
Eh, <laughs> kasi tikring.
Nami adapted ri. Uy, usa na ay mo sanay na.
<laughs> Gani. Nakalimot ko na may makeup. Nag-ano ko.
Nan.
Awis. Ikan ko ila, sir.
Asa mo nagpark?
Dala naman tita, oh.
Ah, dito ra pud mo nagkaon.
Oh, nag-order, nag-food panda na lang mi.
Ah, hulaton pa nimo.
Ay pa, ifud na lang ninyo.
Opo.
O sige.
Okay.
Maabot kami ngayon, tita.
Diri lang si Wayne, safe na ni siya diri sa among mga kamot.
Hindi lang siya.
Adopted na mo na siya. Unya kidnapon
Bye.
I love you,
na na mo na siya.
Oo po.
bye-bye. Nara mo dara Paul? As in? Nara sa trio dito. Kita no, photographer kri.
Wala ang kinkin. Mo siguro init sad kaayo tungod kanang wala na katong sun protection.
Finally, mga sisi ko, masarap sanang pakinggan na may music yung pagmamarcha ni Kring, kaya lang bawal kay Y T. Ayan, kung makikita nyo mga sisi ko, picture na ni Kring yung lumabas. Ayun, yung napakaganda kong anak. Siya, siya na yung tinawag. Ayan, kinuha na niya yung kanyang diploma. So, ayan na si Kring, naglalakad. Ayan, naiiyak talaga ako mga sisi ko kasi nga, di ba, ah, sa paghihirap natin, sa pagtitinda natin, ito na yung sukli, ito na yung kapalit. Nakapagpatapos na ako ng aking anak. Ayan si Kring, five years course po ang kanyang kinuha, architecture. Thank you so much, Lord. Kaya sa mga kapwa ko sari-sari store owner na may mga pinapaaral pa kayo na anak, huwag kayong mawala ng pag-asa, go-go mga sisi. Gawin nyo kaming inspirasyon ni Kuya Dave na makapagpatapos talaga tayo ng ating mga anak sa tulong ng Panginoon. Pray lang po tayo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Love you all. Bye!